Daing itlog lang sapat na dahil nga tinatamad ako ngayong araw na mamalengke para sa aming pananghalian. Dahil alas tres ng umaga ay nagising na ako dahil nga gumawa ako ng paninda kong cheese donut at almusal ng mga nag-order sa akin. Kaya maaga ako nagising at maaga rin akong tinamad dahil nga inaantok ako. Kapag sinabayan pa yan ng antok, talagang tatamarin ka, parang ayaw mo nang bumangon. Pero iisipin mo yung mga kakainin ng mga kasama mo dito sa loob ng bahay. Kaya ayan, buti na lang at merong itlog at dilis. At hindi nabawasan ng aking kinita ngayong araw. O di ba, marami rin akong stock sa ref na yelo. Kaya mamayang gabi, bahala na, baka yelo na lang ang ipapaulam ko sa kanila dahil nga hindi naman sila maarte sa ulam. Kaya solve na naman ang aming pananghalian dahil nga bawal silang magutom. O di ba? Buti na lang talaga yung mga anak ko ay hindi maarte sa ulam. Pati yung aking mister, kahit ano yan, uulamin niya. Kaya pati ako, inuulam niya na rin. Charing! <laughs> Joke lang. Kaya yan. At yan na nga, ipapartner ko nga pala dyan yung kamatis, kasawsawan. At yung anak ko, inilaglag niya pa yung kamatis, inamoy pa. Gusto niya rin niyang kamatis dahil nga sinasanay na namin niyang kumain ng kung ano-ano para hindi siya mapili. Para kahit anong ilapag mong pagkain sa lamesa ay kakainin niya. Tulad yan, o di ba sariwang-sariwa yung kamatis. Sing sariwa ko. O di ba ganyan yung masarap igawing sausawan sa ating dilis kapag kayo'y nag-uulam ng dilis, di ba? Ang daldal-daldal ko pa dyan, oh. Ano kaya yung sinasabi ko dyan? Ewan ko ba dyan, daldal ng daldal yan eh. Mm. Pagkatapos ko yan gayatin, lalagyan ko yan ng kunting asin, diba? Hindi rin pala kakain yung asawa ko dyan. Ang kakainin niya lang ay yung kamatis na walang asin dahil nga iwas siya sa mga maalat, alam nyo na, diba? Bawal sa kanya. Ayan. Tingnan nyo rin yung itsura ko dyan, tamad na tamad, o diba? Itsura, kinamay-kamay, tapos sinubo kung masarap. Masarap naman kasi ako rin naman ang kakain dyan. O, di ba yung kilikili ko, hindi naman maitim. Kala nyo maitim, hindi yan maitim. Walang filter yan. Ayan, tinatawag ko na nga pala yung mga ano ko dyan, mga kasama ko sa bahay, nakakain na. Ayan, yung mga anak. Anak ko, yan, tignan niyo si R E, galing yan sa labasan, nakipaglaro. Ang itsura niya ay parang pulubi. At yung ate naman ay nako, dot-dot ng dot-dot ng cellphone. Kung hindi na ako magbunganga dyan, magtawag, wala na.
Ayan yung kamatis na aking gagayatin. Dahil nga bawal kay Mister yung may asin. Hinihiwalay ko yung kanyang pagkain sa akin. Mas okay na yung nag-iingat siya para mas lalo siyang gumaling. Mahirap yung nagpapasaway tapos naggagamot ka. Naku, matagal ang gamutan nun. Dahil nga pasaway. Kaya ayan yung aking anak na si Ashley. Pinakuha ko yung aming kaldero dahil nga kakain na kami. Ay panay pa rin dot-dot ng dot-dot. O diba? Si Mister naman ay panay cellphone. Ako ay panay kilos. Mahirap talaga maging isang ina. Mahirap ding magreklamo dahil gusto natin to. O diba? Pagsilbihan yung ating mga mahal sa buhay. Ayan, sinabihan ko yung aking anak na si R E na maglinis ng kamay bago kumain. Dahil nga ang dumi-dumi ng kamay, dahil ang husay talagang makipaglaro. Kaya ayan, dahil nga bata, hayaan lang natin para hindi magkasakit. Ayan, kakain na kami dyan. At yung aking anak, favorite ang itlog. O diba, pagpasensya niyo na po. At ako at tamad na tamad ako, pati sa aking pag-voice record, sobrang tamad na tamad na talaga. Ayan yung anak ko, diba? Sarap na sarap sa itlog. Yan lang, sapat na at may kamatis. O diba? Hindi yan mo arte. Gumagaling na siyang kumain. Kaya, kaya thank you sa Papa Abel niya. Natututo na ang kanyang bunso. Thank you for watching. Bye-bye!